Magandang araw mga kababayan! Ngayon po ay narito ako kung saan ginaganap ang Grand Fiesta ng Diyos ng Members Church of God International o MCGI dito sa Apalit, Pampanga. So ngayon po ay papakita ko po muna sa inyo kung ano-ano ba ang mga inihandang libreng serbisyo ng MCGI dito. So tara! Member man or hindi kayo member ng MCGI, invited at welcome na welcome po kayo dito sa Fiesta ng Diyos. Pero alam niyo po ba na may sinasabi ang Biblia patungkol sa pag-iimbita o pag-aanyaya? Para malaman, tara, simulan na po natin magtanong.
Magandang umaga po sa lahat ng mga kapatid natin. Ako nga po pala si Reynaldo Esyaya from PhilHealth Leo San Fernando po. As of now, isa po kami dun sa mga na-invite dito sa mga event na ito. Napakagandang event para mag-cater po ng mga programs ni PhilHealth. Kasama ko po yung mga ibang government agency ngayon.
Ano po yung mga kadalasan niyo pong nakita ng mga nakapila po dyan sa ating medical mission?
Siyempre po, unang-una, feeling akong masaya kasi unang-una si MCGI, kung napansin ninyo, yung mga inimbitahan po niya, yung mga natural na Pilipino sa ating komunidad, meron po yung mga unemployed or yung mga disabled. So malaking bagay po yan, no po. Kasi ang ganitong pagtulong dun sa mga kapatid din natin na merong kapansanan or merong hindi kaya sa buhay, ay malaking bagay na po yan na maibibigay natin sa kanila sa pang-araw-araw nilang buhay.
Sir, naniniwala po ba kayo sa Biblia?
Opo naman, syempre po.
Nagbabasa po ba kayo ng Biblia?
Minsan lang, sir.
Minsan.
<laughs> Oh, madalang, opo.
Pero, opo, sir, nabasa niyo na ba to? Lucas 14:13?
Hindi lang ako sure, sir, kung nabasa ko na siya. Pero pwede ko po bang malaman yung verse niya?
Sige, basahin po natin ngayon. Sige po, basahin niyo po yan.
Sige po, sige po.
Yan po.
Ang sabi po dito, datapwat kung maghahanda ka, ay anyayahan mo ang mga dukha, ang mga pingkaw, ang mga pilay, ang mga bulag.
O ano po masasabi niyo po, sir? O na-feel niyo ngayong meron kayo nabasang ganyan?
Siyempre po, unang-una, napakasaya ako dahil sa ginagawa ng MCGI, lalo na dito sa okasyon ng Piyesta ng Diyos. Kung alam niyo po, as a government servant, public official po ako. So yung mga ganitong pagtulong sa mga disabled or may kapansanan ay isa ring Katuwaan para sa amin, no?
Ngayon po, naintindihan niyo po ba kung bakit yun ang inimbitahan ng MCGI?
Ngayon ko lang po napatunayan na biblical nga po pala yung pagtulong at pag-anyaya natin sa mga bulag at sa mga may kapansanan.
Ayun. Sana po, so tandaan niyo po ang talata ha. Lucas 14:13. Ayan, manalangin po kayong palagi at ugaliin natin magbasa ng Biblia.
Okay po.
Ayan. Para sa iba pang videos at makabuluhang usapan, i-like at mag-subscribe sa MCGI Channel sa YouTube at huwag kalimutang i-share. At para laging guided sa mga aral ng Biblia, mag-download na ng Digital Bible App sa Google Play at Apple App Store. Ito po ay libreng-libre para sa lahat.